Eh, napakatagal nang naririyan dyan, eh buhay pa rin. Ang pag-usapan po natin ngayon, goodbye Tambi, finally. O, baka marami sa inyo nagsasabi si Harry Roque, fake news. Isang linggo na nakalipas na sinabing matatanggal si Tambi, ang natanggal si Chiz Escudero. Kaya nga marami nagsasabi, ano ba yan? Ang na-expose na uh, nasa likod ng uh, uh, anomalya sa mga flood control projects at mga D P W H projects ay si Tambi, pero ang natanggal si Chiz Escudero. Well, bago po natin pag-usapan yung pagtatanggal kay Tambi, eh, meron din ako nakukuha mga balita at hayaan natin si Chiz Escudero ang mag- mag-confirm. No? Eh, kaya raw siya tinanggal, eh, merong isang anak ng uh, maimpluwensyang uh, tao na nasa Kongreso, na mataas din ang posisyon, tago na natin sa pangalang Ik, na tumawag sa kanya at sinabing ipatigil yung uh, investigasyon ng Blue Ribbon Committee. At nang tumanggi daw itong si Chiz Escudero, eh ayun, nagkaroon ng coup at natanggal siya. At nakikita naman natin sa mga hakbang na ginagawa ng mga bagong liderato ng uh, uh, Senado na talaga namang pinapaboran nila yung pagpatay, uh, pagsupil sa katotohanan pagdating dito sa mga maanomalyang mga flood control projects. No? Ayaw nilang bigyan ng uh, um, immunity ang mga Discaya at I'm sure hindi naman yan nagsisiwalat ang pangalan at siniwalat ang pangalan ni Speaker Tambaluslos at Elizaldy Co kung sila ay magkakaroon ng criminal liability. Dahil yung ginawa nilang pag-amin sa Kongreso, yan po ay declaration against interest na po pwedeng magamit sa kanila pag sila ay lilitisin para sa paglabag sa um, Anti-Graft Act. No? E gagawin ba naman yun ng tao kung hindi sila pinangakuan ng immunity? No? So, nung pagbawi ni Sotto sa immunity sa mga Discaya, eh yan po ay ibig sabihin, tapos na investigasyon kasi hindi na magsasalita ngayon ng mga Discaya at iba pang mga contractors. Dahil alam nila na dahil, dahil nabawi nga at hindi binigyan ng immunity si Discaya, bakit pa sila eh, mag, makikipagsapalaran at magsisiwalat ng katotohanan? Eh, ibig sabihin yan, eh, magkakaroon sila ng ebidensya laban sa kanilang mga sarili. No? They are incriminating themselves. Kaya nga po ako, nung ako ay naging kongresista, talaga isa sa aking priority bill na hindi ko naman po naisabatas, bagamat ang dami ko naman po naisabatas, Universal Healthcare Law, libreng tanghalian sa nagugutom na kabataan, libreng irigasyon, hindi ko po naisabatas yung Whistleblower Act. Ang whistleblower talaga, kinakailangan natin bigyan proteksyon at incentive yung mga totoo po nagkasala, pero kung wala ang kanilang mga testimonya, hindi natin mapapakulong yung mga mas guilty pa sa kanila. Tama po na kinakailangan not the most guilty ang mga magiging state witness, no? Pero si Discaya naman po is not the most guilty. Bakit? Eh kasi nga po, ang bulto naman ng nakurakot ay napunta sa mga politiko. Kaunti lang po talaga napupunta sa mga kontratista, bagamat sila mismo ay kumikita at maski kakaunti lang nakukuha nila kumpara dun sa mga politiko. Na balita ko eh, yung isang uh, dinawit ni Discaya ay lima-lima na ngayon ang bahay sa Forbes Park, eh malaki pa rin ang kanilang kubra. Kaya nga yumayaman pa rin sila. Pero kung most guilty eh yung kinita at saka kung sino yung may uh, kapangyarihan para mais, ma, mapasama sa pangtao ng budget yung mga, yung mga anomalyang proyekto, siyempre po ang mga most guilty dyan ay yung mga uh, mambabatas. At ang tingin ko, hindi naman sila ang least guilty pero they are not the most guilty. So yun lang naman po ang requirement para maging uh, state witness. So mali po yung sinasabi ni uh, Senate President Sotto na kinakailangan least guilty ka, hindi. Kinakailangan lang hindi ikaw ang most guilty. Now, um, mabalik po tayo dito sa usapin sa Kamara. Gaya ng sinabi ko po, matapos na maisiwalat ni Discaya na ang twenty-five porsyento ay napupunta na kay Speaker Martin Romualdez, aka Tambaloslos at kay Zaldy Co, ito po ay kumpirmasyon lamang ng mga impormasyon na nakalap na natin sa iba't ibang sources. Kasama na, unang-una, si Mayor Magalong. Pangalawa, yung mga kasama kong kongresista nung ako po ay kongresista nung seventeenth Congress na hanggang ngayon ay nakaupo, or at least hanggang nineteenth Congress nakaupo. Kasi yung aking mga uh, classmates na first termers nung seventeenth Congress, eh nag-three termers po sila nung nineteenth Congress at mga asa-asawa na nilang mga nakaupo. At sila po talaga nagsasabi na sa kauna-unang pagkakataon sa kasaysayan ng uh, Kongreso, abay, may mga congressman na mas maraming pribilehiyo. At yan nga yan si Martin at saka si Zaldy Co. Dahil nga, para pa makakuha ng proyekto, sabi ditong mga kongresista nito, na sinabi naman ni Discaya, eh kinakailangan twenty-five porsyento mapunta sa kanila. Yan naman po sinabi talaga ng mag-asawang Discaya in their sworn statement at sa kanilang testimonya sa uh, Kongreso. Now, whether or not this is true, ang ibig sabihin po nito, talagang hindi po pwedeng manatiling speaker si Tambaloslos at hindi talaga po pwedeng manatiling chair ng Commission ng Committee on Appropriations si Zaldy Co. O, tinanggal na nga nila si Zaldy Co dahil alam nila sa delikadesa alone, eh hindi na po pwedeng umupo dyan si Zaldy Co. Pero nandiyan pa rin si Tambaloslos. Pero kung akalain ni Tambaloslos that he can survive this latest episode na talagang under oath, na siwalat na siya talagang kumukuha ng twenty-five percent, siya ay nagkakamali. Dahil may hangganan din ang pupwedeng matanggap pati ng mga magnanakaw sa Kongreso. Siyempre, pinag-uusapan na kapag completely nawalan na ng um, kredibilidad ang Kongreso, eh baka buwagin ng taong bayan ng Kongreso gaya ng ginawa natin noong nineteen eighty-six. At mukhang papunta na nga tayo doon dahil itong pagtatanggal kay uh, Martin Romualdez, yan ay para lang maibsan ang galit ng taong bayan. Unang-una, umiiwas at uh, dumidistansya itong si Marcos Junior dito sa mga kurakot nito. Eh siya naman ang dahilan kaya nangyayari itong mga kababalaghan nito. Siya ang pumili kay Tambaloslos bilang speaker. Siya ang um, sumuporta na gawing chairman ng Committee on Appropriations si Zaldy Co kasi nga sandamukha lang binigay na donasyon ng eleksyon. At siya rin ang hindi nag-veto ng mga insertions na pinanggalingan ng mga anomalya.
O, di ba? Siya mismo ang responsable. Pero siyempre, dahil ayaw niya na mag-people power na maging dahilan para siya mismo ay matsugi sa pwesto, umiiwas siya at dumidistansya kay Speaker. And the least that could be done is tanggalin talaga si Tambaluslos. Now, may mga sasabi, well, parang may hawak si Tambaluslos laban sa mag-asawang Marcos, kaya hindi matanggal-tanggal. Posible po yun. Pero dumating na tayo sa punto na either tanggalin si Martin Romualdez or matatanggal talaga si Marcos. Dahil pag hindi tinanggal si Marcos, one hundred percent certain na yung people power. Ang tanong, pag tinanggal si Martin Romualdez, maibsan ba ang galit ng taong bayan? Tingin ko hindi na po. Too late the hero na. At ngayon, alam ng taong bayan na kaya ganito lantaran ng korupsyon dahil lahat ay sumusunod lamang sa ehemplo ng Pangulo na nanggaling sa, according to the Guinness Book of World Records, isa sa pinakakurakot na liderato sa buong daigdig, nasa top five, number three siya, kung hindi po ako nagkakamali. Pero nasa top five sila as being the most corrupt family politician on earth. So kaya naman ang sinasabi ko, dahil lahat tayo nabudol na akala natin eh, lilinisin ang imahe ng kanyang pamilya nung siya'y binigyan natin ng panibagong um, um, mandato, coupled with the fact na talaga namang nabudol itong si V P Sara ni uh, Imee Marcos para tanggapin ang posisyon ng Vice President dahil lang kaya siya nanalo, eh akala natin magbabago ang patakaran sa ilalim ng Marcos Junior Eh hindi pala, mas malala pa. Dati-rati kasi walang ma- na, hindi natatakot kay Marcos Senior Eh ngayon, mukhang itong si Tambaluslos, pati si Zaldy Co, eh walang katakot-takot kay Pangulo. Kaya ang akala nila wala nang hangganan ang pwede nilang gawin. Kumakalat ang balita na bagamat hekta-hektarya na yung tinitirang bahay ni Martin Romualdez, at ako po'y nakarating dyan. Nung kami po'y estudyante sa U P College of Law, pareho kami nag-aral sa Amerika nung college, bagamat ako, mas marami akong kaibigan kasi nag one year and a half naman ako sa U P bago ako nag-Amerika. Pero mukhang kawawa po yan sa U P College of Law. Lalong-lalo na na natapos ang people power. No? Umalis nga po yan eh, bumalik. Ang dapat niyang kabatch, si Gibo Teodoro. Pero dahil umalis sila ng people power, eh, na-delay siya. Kaya naging underclassman ko siya. Parang two years siya behind. Pero nag-abot kami sa College of Law niyan at mukhang kawawa yan. Eh ako naman, alam niyo naman ako, talagang may, may puso sa mga underdog. Eh hindi ko naman siya kinutya. Miski ever since high school pa lang, eh ako'y anti-Marcos na, no? At um, medyo kinaibigan ko yan. Kaya nakarating ako sa bahay niyan. Ang totoo niyan, dati nang niyang bahay ang hekta-hektaryang uh, property sa McKinley. Pero ngayon, ang balita ko, nagpapagawa ng talagang pa, mga palasyo ng bahay. Dati kasi simpleng bahay lang yan. At dalawa silang pamilya nakatira dyan. Yung uh, kapatid niya na married sa may-ari ng Inquirer. Kaya ang Inquirer, maski ma-anti-Marcos yan ng mga nakalipas na panahon, ay talagang suportado na nila si Tambaluslos. At uh, kung hindi ako nagkakamali, eh isa na sa major uh, owner ngayon ng, ng Inquirer si Tambaluslos. Kaya kita nyo naman ang, ang mga balita sa Inquirer. Talagang lahat anti-Duterte. Pero ang sinasabi ko, eh yung bahay daw, di umano na pinapagawa, hindi ko pa naman nakikita, no? Eh malapalasyo talaga.
At talagang hand, um, billions na ang pagpapagawa sa bahay alone daw. Well, tingnan po natin dahil uh, all it needs naman is a, um, ano tawag doon sa lumilipad? Drone. At tignan natin ang uh, pinapagawang bahay ni uh, uh, Tambaluslos dyan sa McKinley, no? Uh, isang drone lang yan. At um, dahilan nga kung bakit ang uh, mga residente ngayon ng Forbes Park ay takot na takot dahil mula nung binato ng putik ang building ng mga Discaya sa uh, Pasig, eh ang hinala nila ay papasukin ang kanilang village para batuhin ang mga bahay ng mga Marcos, Romualdez at Zaldy Co po. Meron daw pong bahay din si Zaldy Co sa Forbes Park. Kaya nga po, all-time high ang mga bahay dyan sa, sa Forbes Park kasi ang daming mga mambabatas na kumita sa mga flood control projects at iba pang infrastructure projects na inuubos ang bahay dyan sa Forbes Park.